Okay naman ako.
Hmm. Hmm. Bakit mo ako sinusukat ng iyong tingin?
Huwag kang magalit. Napapaisip lang kasi ako sa'yo eh. Parang wala kang tiwala sa iba. Ganyan ka, parang dami mong hugot. Tamang praning lang.
Hugot. Praning. Kanina rin ay isinambit mo ang salitang miss at sungit.
<laughs> Ikaw lahat yun.
Kakaiba ang iyong pananalita. Anong uri ng wika ito? Nasaang bahagi na ba tayo ng Encantadia?
Um, ang ibig ko sabihin ay tila ba parang palagi mong iniisip na mayroong gustong manakit sa'yo.
Marami na akong pinagdaanan kaya't mahirap nang magtiwala. Ang iyong iisipin ay kung ang isang makapangyarihang reyna katulad ni Mitena ay kayang pagtaksilan ng kanyang mga alagad, maaari itong mangyari kahit kanino.
Tama ka naman dun. Ang ibig ko sabihin ay ay tila may katuturan ng iyong sinambit. Subalit hindi na rin ako magtataka kung merong mga may galit sa Reyna Mitena ninyo. Kasi siya ay sadyang masama at malupit.
Iyon ba talaga ang iyong pagkakakilala kay Reyna Mitena? Isang malupit at masamang nilalang.
Sa aking pagkakabatid, yun yung pinakita at pinatunayan niya sa lahat.
Hindi ninyo nauunawaan ang kanyang pinagdaanan. Batid mo ba na isang paslit lamang siya nang itinakwil siya ng kanyang mga magulang? Wala siyang muwang. Walang kalaban-laban. Nang itinapon siya sa Miniave para mabuhay ng malayo sa kanyang mga magulang at kapatid.